Has started. Shutter button. Double tap to activate.
Ah, good day sa inyo lahat mga tropa ko. Ah, purihin ang Panginoon dahil ito na naman tayo muli. Ah, masasabi ko sa inyo, so busy dahil sa may gawain tayo ng ilang linggo, hindi tayo makapag-vlog ng halos isang linggo dahil sa ating gawain. So ngayon naman, ang topic naman natin ngayon is ah, bakit nga ba nasisira o pumuputok ang ating mga charger cable. So, simulan na natin. So, kung bakit pumuputok ang ating charger cable, pangungunahan ko na. Unang-una sa lahat is nagsasaksak tayo ng, oh, gumagamit tayo ng cellphone habang nagcha-charge. So, nako mga tropa ko, itong pinakamasama. Wag na wag tayong gagamit ng, ng uh, cellphone habang nagcha-charge kasi yung cable natin, o, una, pag, pag uminit na yan mga tropa ko, maaari nang masira yung ating charger cable. So, mga tropa ko, ipayo ko lang ha, wag na wag nyong gagawin to sa inyong charger cable kasi puputok, masisira, masusunog. Bawa, ginamit nyo yung cellphone nyo, may kachat kayo, tas nagcha-charge. Huwag nyong gagawin yun mga tropa ko eh, kasi unang-una madadamage yung charger cable natin, puputok pa yan lalo. So, sana maging lesson sa atin to tsaka sa inyo na huwag gagamit ng cellphone habang nagcha-charge. I-charge muna ng matagal para kapag umabot na isang daan yung baterya, pwede nyo na po siyang gamitin mga tropa ko. So, ngayon, uh, wala tayong available na ano dito, charger dito, pero tinapik ko na lang sa inyo para mas malinaw pa na makita nyo yung ginagawa nyo sa inyong uh, cellphone o, sa, o kaya sa inyong uh, cable charger. So, mga tropa ko, uh, please support to my YouTube channel. Hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga video na ina- ina-upload ko sa inaharap. So, thank you for watching. God bless. Peace!